Ito, marami na din kumakain. At pag nakita nyo yung setup ng tindahan natin, pakita mo nga. So kung nakita nyo yung mga setup natin, so ayan na.
Bago na. Ganda na, idol.
Medyo maluwag na siya, medyo maaliwalas na siya. At saka marami pa rin kumakain guys. Itong branch na to, Pasay branch. In-improve ko na, pakita natin yung mga bubong. Tapos, um, siyempre yung kainan, talagang malinis na siya. Tapos, marami nang kumakain, di ba? So, maluwag, tapos very ano na ngayon. Hindi katulad dati na sobrang dami ng tent. Ngayon kasi mayero na siya. Pero para maprotektahan pa rin yung mga customers natin, kasi dito walang bubong. So, naglagay pa rin tayo ng tent na ilang piraso lang para hindi naman sila mainitan. At the same time, hindi sila mabasa pag umulan. Pero sa mga gilid nung guys, bubong na siya talaga. So, yung makikita, ayan, bago. Ginusto talaga natin yan. Ayan guys, ha, nakita nyo naman kung gaano ko din pina-improve itong pwesto natin sa Pasay. Simula sa bubong, tapos yung mga flooring natin, semento na din. Tapos naging ano na siya, naging maaliwalas na tingnan para sa lahat. Tapos nakikita nyo, di ba? Marami pa rin kumakain, kaya hindi totoo yung sinasabi nila na wala na daw kumakain sa Diwata Pares.